Okay, good afternoon guys. Bali ngayong araw, nagpa-service ako sa Yamaha. Ngayon, pinalitan nila yung radiator fluid ko, pero napansin ko na ang bilis mag-overheat. Suspetsa ko na hindi siya properly na-bleed. Kaya ito, binubuksan ko ulit siya para dadagdagan ko ng fluid. Ayan, tamang hinala ko. Papakita ko po sa inyo na kulang yung tubig. Tuyong-tuyo. Ayan. Ayan. Kitang-kita nyo na po guys, tuyo yung aking radiator. Ibig sabihin, hindi nila nalagyan ng tama. Kasi ang ginagawa nila, maglalagay lang sila dito ng radiator fluid, papaandarin yung makina, tapos hayaan nilang magsarili mag-fill. Pero ang disadvantage nun, hindi lahat ito nalalamnan. Tapos yung hangin, meron pang natratrap or naiipon, hindi nakakalabas. Ako, pag naglalagay ako ng radiator fluid, sinisigurado kong walang hangin. Kasi mabilis mag-overheat at tapos madadamage yung makina. Yan, pag ako nag-fill lang dito, pinipisil ko itong tubo. Papansin nyo dyan, may mga bubbles yan na lalabas kung mapapansin nyo. Papansin nyo yan, may bubbles. Kaya dapat pinipisil-pisil nyo itong tubo. Huwag nyo lang masyadong biglain kasi mapulsit yung radiator fluid. Papansin nyo, nagbabubble siya. Ibig sabihin marami pang hangin. At unti-unti siyang nauubos na. Kanina punong-puno, ngayon ito, oh, nauubos na siya. Ibig sabihin, nakakapasok na yung radiator fluid natin sa ating system. Sa system ng makina. Yan. Dapat pisilin mo to, itong mga tubings. Pisil-pisilin mo yan.
Hanggang wala ka nang makitang hangin. Kasi yung nasa pinagawan ko sa Yamaha, hindi nila ito ginagawa. Ang gagawin lang nila, habang nag-fill sila ng radiator fluid dyan, patatakbuhin nila yung makina para gumana yung pump. Theoretically, ma-fill upan niyan lahat. Pero in reality, <laughs> hindi po nakakalabas po yung hangin. Tulad po niyan, dami pa. Humihigop po siya. Kaya mas maganda po talaga, pinipisil-pisil po itong tubings, itong mga tubes na to. Yan, tatlong yan. Dapat pisil-pisilin mo para kusa, para mapiga yung hangin. Okay? Paalala lang, huwag niyo masyadong pisilin to kasi rubber lang to eh. Matibay man siya, pero huwag mo lang abusuhin kasi hindi naman siya designed na pisilan. Pwede rin siyang masira. Kaya huwag niyong gagamitin ito ng pliers. Huwag niyong gagamitin ito ng pliers. Yun. Okay. Kita nyo, yung nilagay ko kanina na radiator fluid, hindi na siya umaapaw. And halos wala na akong napapansin hangin. Pero dadagdagan ko pa din to. Yan. Kita nyo naman, punong-puno uli yan. Try natin na maubo. Okay, mukhang wala na talaga.
Kikita nyo naman na umaapaw lang ng umaapaw na lang. May kunting hangin na lumalabas pero mukhang majority ay napiga ko na siya. Okay. Yan ang sunod kong gagawin naman bago ko siya isara. Hihigupin ko yung radiator fluid dito sa reservoir. Kasi pag natutuyo yung radiator fluid dito sa ating radiator, nahigop siya dito sa reservoir, dito sa tubig sa to. Galing to sa reservoir, mahigop siya dyan, then mag-fill up siya. Ngayon, ito, puro hangin ang laman nito. Wala tong radiator. Kaya pag naghigop siya, ang papasok lang dyan ay hangin. Kaya magkakaroon ka uli ng problema sa overheating. Mapapansin nyo may clamp yan. Kasi nagamit ako ng big radiator. Binalik ko na lang sa stock kasi pareho lang din naman. Pero kung gagamitin yung pinakamalaki, yung latest version ngayon 2024, at yun talaga ang dapat gamitin kasi talagang may positive outcome yung radiator na yun dahil malaki na. Ngayon, kuha lang tayo ng syringe. Ito. Higop nyo lang, yan. Hanggang lumabas to. Balik nyo lang yung iba. Wag lang. Yan. Tapos, ipitin ko to ng plier. Yan. Ipit ako ng plier dito. Ingatan nyo lang na hindi pumunta dito kasi mapuputol yan. Yan. Tapos, saka ko siya ibabalik. Eh, yan na. Limutan ko yung clamp. Okay. Sasara.
Okay. Huwag nyo lang kalimutan na huwag nyo isasagad ng higpit to. Plastic lang kasi pinakakabitan yan. Pag nasobrahan ka ng higpit niyan, masisira. And huwag nyo bibitawan muna itong plier kung saan iniipit po natin yung radiator fluid para di siya mag-backflow. Kasi kailangan natin itong tubo galing sa reservoir may laman na radiator fluid. Para pag naghigop siya ng radiator fluid, hindi niya mahihigop yung hangin. Puro hangin lang. Kundi mahihigop niya ay yung tubig na mismo. Ayusin pala ito. Siguraduhin nyo lang na may laman to. Para di tayo magka-problema sa overheating. Okay, tamang higpit lang. Basta di na siya gumalaw, okay na yan. Konting dagdag uli para walang espasyo yung hangin. Kasi pag sinara ko to, yung radiator fluid, pupush out niya yung hangin palabas habang ni-screw ko to. Huwag niyo muna ito bitawan hanggang ito ay hindi silyado. Okay. Kikita nyo naman lumalabas yung radiator fluid dito kasi punong-puno siya. Which is dapat nyo gawin na punong-puno yan para walang hangin na nakakasama sa sistema. And yun lang. Salamat sa panood.